Oh. Aalis na si Princess. Hoy, mamimiss ka namin sa sports club, ah.
That's what you get for trying to steal my boyfriend.
Alam mo, Libby, sa huling pagkakataon, wala akong balak agawan yung boyfriend mo. Sayong-sayo na yung boyfriend mo!
Talaga! Akin lang siya. And anyone who tries to get near him, magagaya sa'yo.
Alam mo, Libby, sana masaya ka sa ginawa mo. Dahil sa'yo, tinanggal ako sa trabaho. Tinanggalan mo ako ng kabuhayan, Libby. Hindi mo lang ba naawa, Libby? May sakit yung tatay ko. Trabaho ko lang yung inaasahan namin.
Well, that's nice! At least makakasama na ng tatay mo yung nanay mo. Bye, princess. See you never.
Oh my God.
Pasensya ka na talaga sa nangyari, ah. I'm really sorry.
No worries po, ma'am. Okay lang.
Thank you.
Sige po. Thank you.
Kuya, salamat ha. Pasensya na kayo. Ingat kayo.
Ate, okay ka lang? Ayusin mo yung tingnan mo, basa ka na, oh. Okay ka lang ba? Ha?
<sighs>
Andiyan na si EJ. Sabay ka ba sa amin?
Eh, mamaya na ako uwi. Marami pa akong ayusin dito.
Ate, sorry ah. Hindi naging successful tong attempt mo para makuha yung loob ng biyanan mo. Lalo pa atang nagalit sa'yo eh.
Ah, at least I tried. Wala naman akong magagawa kung ayaw niya sa akin. Ayoko naman ipilit ang sarili ko.
Sure ka, okay ka lang. Promise.
Umuwi ka na. Oo.
Okay.
Sige na. Umuwi ka na, ha. Princess? Gusto ko sana humingi ng tawad sa'yo. I'm really sorry. I was too quick to judge you.
Sorry rin po, Mama. Nagulo ko po yung party niyo. Alam ko po pinaghandaan niyo yun, pero ganun lang po yung nangyari. Pero ma'am, di ko po talaga nalalandi si Xavier. Hindi po ganun yung ugali ko. Tinuruan po ako ni tatay na huwag kukunin yung hindi akin.
Gusto ko rin humingi ng tawad para sa anak ko.
Na po, ma'am. Pangako po hindi na yun mauulit kahit kailan. Matatahimik na po si Libby. Di na po niya ako makikita ulit kahit kailan dito.
Tinanggal na po ako sa trabaho, ma'am.
What? No, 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 no. Please let me fix this, Princess. No.
Na po, ma'am. Okay na po yun. Baka ito lang po talaga yung tadhana ko. Hindi po ako bagay sa mundo niyo. Sa mundo po na to. Pero nagpapasalamat po ako na nakilala ko po kayo, Ma'am Sharlene. Dahil po sa inyo nahanap ko yung nanay ko. Sige po, Mama. Ayusin ko pa po yung gamit ko eh. Ingat po kayo lagi, Ma'am Sharlene.
Ayan po, ma'am. Pirma niyo na lang po.
Thank you.
Ayan. Salamat po, ma'am, ha. Complete na po yung balance niyo.
Bernice, kailan ko ba pwedeng makausap yung may-ari ng sports club?
Yes po, ma'am.
I need to talk to her. I feel bad na nawala ng trabaho si Princess. I feel so guilty.
Oo nga po, ma'am. Eh, bait pa naman ni Princess and masipag pa po. So,
Kaya nga pakisabi na importanteng makausap ko siya.
okay po. Ah, coach ni Miss T yun ah. Yan na po pala siya, ma'am.
Thank you, Bernice.
Sige po.
Well, well, well. Am I late to the party?
Divina? Ikaw si Miss D?